Sa dinami-dami ng tao sa mundo ay imposibleng wala tayong paboritong kulay at kadalasan natin itong pinipili lalo na sa kulay ng damit na ating isinusuot, mapapambahay man o panglakad. Ngunit alam mo ba na may swerteng kulay rin sa taong twenty twenty-four o Year of the Wood Dragon? Kaya naman sa videong ito ay ating nga alamin kung ano-ano nga bang mga maswerteng kulay ang dapat nating piliin sa year twenty twenty-four upang makapagdulot ito ng swerte sa pera, kapalaran at negosyo. At bago ang lahat ay pakipindot mo muna ang subscribe button at pakipindot mo na rin ang bell icon para lagi kang updated sa mga bago kong upload na video. Alam mo ba na ang lucky colors ay hinahango base sa principle ng Chinese astrology? Ang Chinese astrology ay ang labing dalawang zodiac sign na mula sa mitolohiya sa paggawa ng Diyos sa kalendaryo. At ang bawat Chinese zodiac sign ay may kanya-kanyang swerteng kulay kapag sasapit na ang taon nito. Ang bawat isa ay sumisimbolo sa spectrum ng liwanag at elemento tulad ng earth, water, wind, metal at fire. Kaya naman, mas ipinapayo ng mga feng shui experts na dumikit rin tayo sa mga swerteng kulay base sa kung anong animal sign ang tatapat sa taon upang mas dikitan din tayo ng swerte. Kaya naman, narito ang mga maswerteng kulay na pinaniniwalaang magdadala ng swerte sa buong taon ng year twenty twenty-four. Number five. Golden Yellow. Ang kulay na golden yellow ay sumisimbolo sa optimism at prosperity. Isa ito sa esensyal na kulay na kailangan sa Year of the Wood Dragon dahil sa pinaniniwalaan na ang Wood Dragon ay naaakit sa maliliwanag na kulay at ang golden yellow ay sumisimbolo sa liwanag at ito ay magdudulot ng positibong enerhiya sa year twenty twenty-four. Ayon sa payo mula sa Feng Shui, bago sumapit ang January one ay palitan o lagyan ng inyong bintana na nakaharap sa east o silangang bintana na kurtina na golden yellow color o kahit na anong shade ng yellow dahil pinaniniwalaang ini-invite nito ang swerteng dulot ng unang liwanag ng sikat ng araw sa bagong taon na sumisimbolo ng magandang pagsisimula sa buong taon. Ang pagsusuot ng damit na kulay dilaw ay may kaugnayan sa spiritual health at ito ay maaari magdulot ng kapayapaan at balanseng enerhiya na nagbibigay ng magandang kalusugan sa spiritual na siyang nagtataboy ng masamang presensya. Kung ikaw naman ay may business at may mga digital store o online store, ay ipinapayo ng mga feng shui expert na mainam na idagdag sa theme ng inyong website o online store ang yellow color upang maswertehin ang inyong online business. Number four. Brown. Ayon sa paniniwala ng mga feng shui experts na ang brown color ay sumisimbolo sa pera at ito ang isa sa pinakamaswerteng kulay sa taong twenty twenty-four para sa usaping pera. Kabilang ito sa auspicious color sa Pilipinas at ibang Asian countries. Ang brown color ang pangunahing kulay ng Wood Dragon na pinaniniwalaang siyang hahatak ng taglay na swerte ng Wood Dragon sa taong twenty twenty-four.
Alinsunod sa teorya ng mga feng shui expert ay sinasabing magpapalakas ito ng taglay na swerte sa career at trabaho kung dadalasan ang pagsusuot ng kulay brown na damit at kahit anong brown accessories sa year twenty twenty-four. Ipinapayo rin na mas mainam na bumili ng wallet na kulay brown upang maka-attract ng magandang pasok ng pera at kasaganahan para sa iyong kapalaran sa taong twenty twenty-four. Hindi mawawala sa uso ang kulay brown at isa ito sa classic color na ikinukonsidera na hindi maiaalis sa mga fashion statement. Ang paggamit ng kulay brown ayon sa Feng Shui ay nangangahulugang isang malaking magnet upang makahatak ng malakas na swerte mula sa iyong kapaligiran. Sinisimbolo ng brown color ang wood at money, kaya maswerte ito sa usaping pera. Kaya ang pagkakaroon ng wood elements sa loob ng tahanan ay nagbibigay ng good energy at aliwalas, at perfect ang brown color kung ipapartner ito sa white color. Number three. Color blue. Swerte rin sa taong twenty twenty-four ang kulay na blue. Isang essential color ang kulay na ito dahil ito ay sumasalamin at sumisimbolo sa water element. Good harmony ang kulay na blue para sa Year of the Wood Dragon dahil good combination ang water at wood element at ito ay sumisimbolo sa growth na pinaniniwalaang magdudulot ng mataas na swerte sa paglago ng pera at yaman sa year twenty twenty-four. Ang madalas na pagsusuot ng kulay blue na damit o anumang mga jewelries na may piece of blue na gems ay nakakapagdulot ng kaginhawaan at nakakapagtaboy ng problema dahil sinisimbolo nito ang malakas na daloy ng tubig na siyang tumatangay sa mga hindi magagandang nararanasan ng isang tao. Ayon pa sa mga feng shui experts, ang madalas na pagsusuot ng kulay na blue ay ina-activate nito ang iyong galing sa komunikasyon at intellectual creativity na maaari mong magamit sa iyong trabaho o negosyo. Number two. Vivid Red. Ang kulay na pula ay tradisyonal na swerte sa kultura ng mga Chino. Ito ay sumisimbolo sa passion at vitality, kabilang ang red sa kulay ng mga dragon at sinisimbolo nito ang prosperity at wealth, at ang vivid red sa twenty twenty-four ay maaari nitong paigtingin ang iyong motibasyon at sigasig. Kaya naman, ang red ay isa sa mahusay na pagpipilian para sa pagpapahusay ng personal at profesional na hangarin sa year twenty twenty-four. Ayon sa pangkalahatang kulay, ang red color ang pinakaswerteng kulay sa lahat. Batay sa Chinese culture at mga feng shui expert, madalas na ipinapayo na magsuot ng kulay pula tuwing bagong taon dahil sinisimbolo rin nito ang kasiyahan at katapangan. Swerte ang kulay na pula sa Year of the Wood Dragon dahil nakakapagdulot ito sa dami ng swerte. Pinaniniwalaan na ang pagsusuot ng pula ay nakakapagpalakas ng creativity at pagtanggap ng maraming pabor ng isang tao. Ipinapayo na maglagay ng mga palamuti na may touch of red sa inyong bahay at inirerekomenda ang pagsusuot ng bracelet o jewelry na may piece of red bilang lucky charm at proteksyon sa malas.
Number one. Emerald Green. Emerald Green ang official color for year twenty twenty-four at Year of the Wood Dragon, at base ito sa ancient representation ng Wood Dragon, at ang Emerald Green ay isang auspicious color. Ang Emerald Green ay isang elegant shade ng green, ngunit ang mga kasuotan o dekorasyon na may shade of dark and light green ay swerte rin upang hindi maging komplikado. Ang kulay green ay simbolo ng wood at ayon sa Feng Shui, pinaniniwalaan na nakapagdudulot ang kulay na ito ng success o tagumpay sa karera ng buhay at pinaniniwalaan na nakapagbibigay ng healing power para sa spiritual at peace of mind. Nagdudulot rin ito ng proteksyon para sa kaligtasan ng inyong pamilya at mga mahal sa buhay kung magkakaroon ng anumang bagay o gamit na kulay green sa loob ng tahanan o accessories sa katawan. Ang madalas na pagsusuot ng green na damit ay ipinapayo ng mga feng shui experts sa year twenty twenty-four. Ngunit hindi lamang sa kulay ng damit ang swerteng berde. Ito rin ay naiuugnay sa mga talisman o yung tinatawag nating lucky charm at mga accessories. Kung ayaw mo naman magsuot ng berdeng damit ay ipinapayo rin ng mga feng shui expert ang pagsusuot ng jade bracelet o anumang jewelries na may piece of green. Para ma-activate ang swerte na dulot ng kulay green ay ipwesto ang inyong indoor plant o jade figurine sa southeast, at kung ang inyong bintana ay nakaharap sa southeast ay mas mainam na magpalit ng kurtina na kulay green para sa full potential na swerte sa loob ng bahay at pamilya. Hindi ibig sabihin ng mga lucky colors na ito ay ito na ang palagi mong susuotin o ilalagay sa loob ng iyong tahanan. At hindi rin ibig sabihin nito na hindi mo na maisusuot ang iyong paboritong kulay na damit o mga accessories sa year twenty twenty-four. Ipinapayo lamang na mas madalas lang nating isuot ang mga lucky colors na ito, lalo na sa loob ng bahay, upang makapaghatid ng kapayapaan ng isip. Hindi ipinipilit ang lahat na sundin ito, at kung ayaw ng mga kulay na ito ay maaari itong palitan at maaari magsuot ng iyong gustong kulay. Tandaan, tayo pa rin ang masusunod sa gusto nating gawin. Ang mga mungkahing ito ay gabay lamang upang magbigay ng positibong pag-iisip. Ang swerte ay gagana lamang kung may ginagawa tayong kilos at aksyon upang tuparin ang ating gustong makamit. Isang episode na naman ang natapos sa linggong ito at hangad kong nabigyan kita ng mga ideya makabuluhan. Kung ikaw ay may mga topic at katanungan na gusto mo mabigyan ng linaw, ay comment mo lamang yan at aking susubukan bigyang paliwanag ang iyong gusto maging paksa para sa susunod na episode ng Ideya P H. Kaya huwag kalimutang pindutin ang subscribe at pakipindot na rin ang bell icon para lagi kang updated sa mga bago kong uploads na video.